Ah, lisensya niya. Hawak mo lisensya niya.
Lakad-lakad.
Lisensya mo, hawak mo. Paano pag tinakbo?
<clears throat> Exercise.
Mas malaking problema yan pag tinakbo niya yung lisensya mo. Hindi ka pa nag-iisip. Sabi siya niya.
Hi. <laughs>
Ano eh?
Exercise ang mga person.
Saan tayo pa?
Doon, lakad-lakad.
Lakad-lakad.
May exercise si R R, mainitan. Oh, lakad-lakad yung dalawa kong ano, dalawa kong trope. Oh, iwas sa kuan. Iwas sa bangag. Huwag sa gitna na. <laughs> Hi. Hi.
Dump truck!
Naglago ko. Walang balak bumalik yung ano ko.
Dump truck! Bye-bye, dump truck!
Kargahan na yun. Balik rin. Oo na na. Go. Go, exercise. Sige, lakad. Go. Wala pa, layo pa. Sige lang tao ng truck. Ay. Oh.
Nana. Nana, dump truck.
<laughs> Ah, gilantaw ang truck. Ano, dito lang tayo. Layo na natin.
Ayaw, wala, wala.
Mm, ba, balik na, balik na. Nako, di na mo balik ni. Na, mabalik na ta. Kaya mo nalayo na ta ni nak. Tara, back and forth. Balik. Sumo. Na.
Ganyan yan.
Abot taglayo ani ron. Wala na may gana mo. Oy, ulit na ta. Nak. Ar, ulit na. Come. Na ba, unsa man ka oy? Kuya man ka kay palagaon. Una na na unsa man ni. Wala na yan, putol ng daan. Na. Impas ta ni ron kani kinargahay ni uli ron. Di naman nimo patuo hinuon. Mo diretso na hinuon ni nga. Okay. Sige, diretso. Wala na dalan diha oh, putol na. Wala nang daan diyan.
Alam mo yung Manila go.
Kuyawa pa di palaagon bata, di na maganda mo balik ni layo-layo na ba ta.
Alam mo yung go?
Tiboklis na ni. Unsa man po niya akong gipa-exercise nga.
Bye-bye!
Ayaw na babalik, wala nang daan, putol na doon oh. Ay, Ginoo. Naunsa naman eh, kinargahay na lang tayo. Uy. <laughs> Dagan handa ko. Abot na tiboklis oh. Balik ko sa mayop. Unsa unahan mayop na. Unsa man ka oy. Tabay ka sa Milawan. Uy, oh, makakae pala anggon diya. Hilig kay laag ni may, may sa bukid pa puyo ni para maka pang disco bisan asa. <laughs> Gigil ako sa'yo. Ko.